Yo, what's up? Sir Jess is here and nandito tayo ngayon sa MOA Seaside at maghahanap ulit tayo ng dalawang single na pwede nating pagpartnerin. So, wag na natin patagalin. Let's go! Ayan. So, meron tayo nakita dito, mga babae. Ah, hello po! Ah, si Sir Jess po. Ano po pangalan nyo?
Richie Lynn po.
Ano po?
Richie Lynn.
Richie Lynn. So, ilang taon ka na po?
16.
So, single po? Pwede po kayong ano, makuhang model na ano, tas hahanapan namin ng partner. Okay lang po ba?
Sige po.
Sige po. Ah, bali hahanap po muna kami tapos stay po muna kayo dito. Okay lang po. Sige, salamat po. So yun guys, naghahanap na ako ng maswerteng pwedeng i-partner kay Richie Lynn Show ito. Meron tayo nakita dito. Ah, group of boys. So tignan natin kung sino ang pwede sa kanila. So ito guys, hello boys! Yan. Si Sir Jess nga pala to and naghahanap ako ng single na pwede kong i-partner ngayon sa isang babae. Sino sa inyo yung pwede? Si Mark. Ah, hello Mark. Ah, so single ka ba?
Opo.
Ilang taon?
Ano, 1 year na din.
Ah, ah, hindi.
Ako, 1 year. Kala ko ilang taon na walang jowa. 19 na po, 19.
Ah, 19. So, okay lang sa'yo pag partnerin ko kayo?
Okay lang naman po.
Okay, so let's go. Puntahan na natin si ate. Okay. Hello, Richelle. Ah, please meet Mark.
Po.
Ah, Mark, ito nga pala si Richelle.
Richelle, Mark po.
Ah, Richelle. Yeah.
Anong magagawa? Laging natutulala, biglang
Ayan. So, mag-start na tayo mag-photoshoot. Okay, let's go.
Love you every minute, every second. Love you anywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how.